Mamaya ubos na 'to eh.
Ano, susubukan ko na. Dalawa pa ito?
Oo. Subo na.
So yun guys, bali meron tayong mga kaibigan na pumunta rito at yan ay mga kaibigan nating mangyan at nagpapagawa sila ng kanilang mga itak at gulok or yung mga nasira na bungi ay pinapabalasbas po nila at pinapasubuan. So yan guys, nakikita nyo ay yung isang mangyan nating kaibigan eh na nag-ano sila ng itak kung sakali makabili sila kasi pag nagustuhan nila eh yun, tumitingin-tingin sila para pag nagustuhan eh bibili sila. So yun pala guys, bali nagpabalasbas po sila, nagpapasubo ng itak para ma-repair yung mga kanilang itak. So yung mga kaibigan natin guys, galing pang Bongabong yan at talaga malayo pa yung pinupuntahan at sinasadya po nila talaga dito yung Pandayan para dito magpa-repair ng kanilang itak. So ayan, nakikita nyo naman at ang kaibigan natin kahit ganyan yan eh talaga mabait naman yan. At talagang dito talaga sila pumupunta para magpagawa ng kanilang itak kung sakali may bungi at paparepair nila. So ayan guys, yung mga ganyang itak eh ng balasbas. So ang presyo niyan dito eh 180 sa balasbas. So pag subo naman eh 50 lang. So ayan, nakikita nyo guys kung paano ginagawa at paano pagbantay yung itak. So mano-mano lang talaga, talaga mainit at sakripisyo sa paggawa. So ayan, nakikita nyo yung pagpanday, talagang bagang-baga para mabilis lumambot yung bakal para madaling pukpukin. So yun nga guys, salamat sa mga nanonood ng aming video, sa aming mga ginagawang itak. Kung nagugustuhan nyo po yung mga gawa rito, kasi sa iba hindi namin alam kung pare-parehas yung gawa. So yan nga guys, yung mga kaibigan natin at talagang naghihintay para matapos yung kanilang pinapagawa. So yun guys, paki-follow naman po yung page ko, yung Dencio TV. At huwag niyo kalimutan i-subscribe, subscribe din yung aking YouTube channel, Dencio TV rin. At siyempre paki-share na rin at paki-like. So kung nagustuhan niyo po at paki-share na po yung mga video namin para malayo po yung mararating. So maraming maraming salamat po sa mga nagko-comments, sa mga... So yun guys, thank you nga rin pala sa mga nagla-like at sa mga nag-share at maraming maraming salamat po. So yun nga guys, bali binubusisi na po ni kaibigan natin yung kanilang pinagawa at syempre para alam nila na maganda talaga. So yun nga guys, bali magpapasalamat lang po ako sa inyo at sa mga nanonood sa aming video. Maraming maraming salamat po at thank you po. God bless po sa inyo.